Leti, dumating na pala admirer mo, oh. Nag-Japan yan. Matutuloy na blowout natin. Sigurado mapaparami na inom natin dahil may gagasta na.
Sinong gagasta? Eh, na-deport yung mga yan. Palibhasa, wala kayong mga dyaryo.
Nay, ano po?
Mga anak.
Nay, Tay,
Kawang
Testigo Santo.
Tay.
Testigo Santo, iho.
Sino yun?
Oh, akin na yung mga gamit nyo.
Sidekick ko, kasama namin sa Japan.
Paano po?
Masama akong nangyari sa amin sa Japan eh.
Nako, mamaya na natin pag-usapan yan, ha?
Oh, sige.
Nagluto ako.
Pumasok na kayo sa loob.
Ihong gutom na gutom kayo.
Sakto.
Tayo na.
Sino ka ba?
Kaibigan po ako.
Ah,
Pasok! Ignacio, ang pinto.
Ay, anong nginingisi-ngisi mo, ha? Ikaw, kalimutan mo na yung Jimmy na yan, ha? Yung negosyo mo, asikasuhin mo, samantalahin mo habang